Magandang araw, narito ng headlines dito sa Philippine News Agency. Inaasahang mas iigting ang seguridad ng bansa sa pagsasabatas ng Executive Order Number thirty-seven na magpapatupad sa National Security Policy o N S P mula twenty twenty-three hanggang twenty twenty-eight. Ayon kay National Security Advisor Eduardo Año, inaasahang sa pamamagitan ng N S P twenty twenty-three twenty twenty-eight ay matutugunan ang mga pangangailangang pangseguridad ng bansa sa loob ng limang taon. Layunin din umano nitong makatulong sa pagkakaroon ng matatag, maginhawa at panatag na buhay sa ilalim ng Medium-Term Philippine Development Plan twenty twenty-three to twenty twenty-eight. Sa ilalim ng E O thirty-seven, inaatasan ng Pangulo ang lahat ng ahensya ng gobyerno, pati na ang mga government-owned and controlled corporations at mga pamahalaang lokal na i-adopt ang N S P sa pagbuo at pagpapatupad ng kanilang mga estratehiya at programang may kaugnayan sa seguridad. Aabot ng anim punto apat na milyong pisong halaga ng ilegal na droga ang nakumpiska ng National Capital Region Police Office mula sa kanilang mga operasyon mula August seven hanggang August eleven. Sa isang pahayag, sinabi ni N C R P O Director Brigadier General Jose Melencio Nartatez na nasa mahigit dalawang daan at limampung operasyon ang ikinasa nila sa limang distrito nito sa Metro Manila. Kabilang sa mga nakumpiska ay shabu, marijuana at ecstasy. Isang daan at apatnapu't siyam naman ang naaresto. Ang Quezon City Police District ang nakakumpiska ng pinakamalaking halaga ng droga na aabot sa higit tatlong milyong piso. Kasunod nito ang Manila Police District na nakakumpiska ng mahigit isang milyong pisong halaga ng droga. Ang Southern Police District ay nakasabat ng higit siyam na raan at limampu't pitong libong pisong halaga ng droga. Sa Eastern Police District ay umabot sa mahigit walong daang libong piso ng droga ang nakumpiska, habang sa Northern Police District ay umabot sa mahigit kalahating milyong kontrabando ang nasabat. Ayon kay P N P Chief General Benjamin Acorda Junior, ang tagumpay na ito ay nagpapakita ng patuloy na pagsusumikap ng P N P na mapuksa ang iligal na droga sa mga komunidad. Nagpadala ng iba't ibang tulong at programa ang Office of the Vice President para sa mga preso o persons deprived of liberty sa Zamboanga City Jail. Sa pahayag ng Bureau of Jail Management and Penology, naghatid ang satellite office ng O V P ng sari-saring serbisyo tulad ng mga gamot, pagpapaospital, pangkabuhayan, tulong sa pagpapalibing at sa mga naapektuhan ng sakuna. Mahigit dalawang libo't dalawang Daang preso na ang nakapiit sa Zamboanga City Jail ang nakinabang sa tulong ng O V P. Samantala, pinuri ni O V P Zamboanga Satellite Office Manager Michael Angelo Saavedra si Jail Superintendent Xavier Solda, ang warden ng Zamboanga City Jail Male Dormitory, dahil sa pagsasaayos niya sa pangangasiwa ng pasilidad. Nagpasalamat naman si Solda sa O V P sa pagtugon nito sa mga pangangailangan ng mga preso. Sinuspinde ng Department of Tourism ang isa pang kontrata nila sa advertising agency na D D B Philippines. Matatandaan kinansela ng D O T ang kontrata nito sa D D B dahil sa paggamit ng stock footage para sa isang promotional video ng kampanyang Love the Philippines. Sa budget briefing ng D O T sa Kamara, pinuna ni O F W Party List Representative Marisa Del Mar Magsino ang kontrata nito para sa counseling services kaugnay ng promosyong panturismo ng Pilipinas. Nagkakahalaga ang kontrata ng mahigit one hundred twenty-four million pesos na matatapos sana sa Agosto at trenta y uno. Sagot ni Tourism Secretary Cristina Frasco, sinuspindi na nila ito para matiyak na naayon ang proyekto sa interes ng ahensya. Ayon pa kay Magsino, may kontrata pang twelve point nine nine million pesos sa pagitan naman ng D D B at Tourism Promotion Board para sa consulting services sa pagsasagawa ng mga convention at iba pang event. Sagot ni T P B Chief Operating Officer Margarita Nograles, patuloy at nasusunod naman umano ang kontrata. Samantala, iminungkahi ni House Deputy Minority Leader France Castro na kasuhan ng D D B dahil sa kahihiyang idinulot sa bansa ng bolilyaso nitong video. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako po si Marita Muahe. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.